Yan na nga guys. Inabot na nga kami ng ulan. <laughs> Ang lakas. Yan guys, uh, pauwi na kami. Ito na yung nabili namin, no. Guys, magandang hapon. Uh, papunta kami ngayon ng Gumaca. Bibili kami ng materyales kasi naubusan kami materyales eh. Kasama natin si ano, si Chong Paeng at si Core T V.
Saan, mga idol?
Okay. Now, let's go to the Gumaca. Sa Gumaca kasi kami mga lods bumibili ng materyales. Lalo na pag yung gamit sa ano, paggawa ng ano. Gumaca kasi kompleto ang mga bilihin. Okay na yung aming bangkulong. May ano, may bubong na yan, maski umulan. <laughs>
Basta pa rin open eh.
Yan. Ito yung ano, palabas ng highway galing sa kala Boss Sander. Kaya palabas na kami ng ano, arko ng Shae Plaridel. Yan, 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 yan. Arko ng Plaridel. Okay. Dami kasi kami bibilhin kaya may service kami bangkulong. Papunta muna kami ng uh, gasolinahan mga lods. Bago kami babalik pa Gumaca. Ganda ng dagat oh. Yain. Ay, pa Gumaca pala.
Muna. Nakakapag. Nakakapag sila.
Ah, gasolinahan. Papagas tayo mga idol. Anong gas mo?
Una.
Pula?
one hundred lang.
<laughs>
Pula din? Oo.
Hindi ba diesel?
Diesel.
<laughs> Motor diesel.
Gas?
<laughs> Gas? Gas ng ilaw?
Yan mga lods, uh, nagpapagas lang kami.
Wala ka balik ako? Wala ka ba, pre?
Wala. Isang libo din.
Gasolina.
Hey, yan, pag umaka, pag umaka na kami lods. Katatapos lang namin magpagas. Pag umaka kami, maganda doon sa diversion road eh. Kaso lang mataas yung barangka doon. So yan mga idol, nasa ano kami, highway. Papuntang Gumaca na to. Dadaan tayo ng tabing dagat. Nakikita ko sa inyo mga idol, ang ganda ng dagat dito. Lantap na lantap yung dagat oh. Ganda oh. Ganda yan. Mga lods, yung dagat.
Wow, dagat!
<laughs> Ano na?
Wow, dagat!
<laughs> Medyo maano ngayon, makulimlim kayo mga lods, ah. Hindi natin alam, baka mamaya-maya umulan na. Pero okay lang naman umulan kasi may bubong na yung service natin ngayon. Hindi na tayo basta-basta mababasa. Ganda ng dagat, ano, lantap na lantap yung dagat. Ayan ah, mga idol, yung malaking malaking ano, bangus. Malaking bangus. <laughs> Medyo matraffic nga ngayon mga lods. Yan na nga guys. Inabot na nga kami ng ulan. <laughs> Ang lakas. Ah, medyo malayo pa kami sa Gumaca. <laughs> Basa si Chupapeng. <laughs> <laughs> Ah, lastik na yan. Bigla-bigla lang tong ulan na to.
Tama.
Ang lakas ng ulan mga idol.
Wala kang sa lahat.
Ah, lahat ng mga riders natin dyan, ah, ingat-ingat. Madulas yung daan. Mga lods, ingat sa pagdadrive. Ah, takbong takbong pogi lang, takbong pogi para iwas ta iwas tayo sa ano. Okay. Ito na nga, inabot na nga kami. Ito na yung sinasabi ko kanina na medyo madilim yung panahon.
Walang tanggal tayo pala ng bubong. <laughs>
Ay, kung nagtanggal kami ng bubong ng tricycle, sigurado ligo kami dito. <laughs> Ang lakas, biglang buhos lang ng ulan. Mamaya, update ko na lang kayo mamaya mga idol. Malakas ang ulan. Guys, ah, nandito na kami sa bilihan ng pintura. Papatimpla kami ng pintura para sa tindahan at saka sa basketballan. Yan, ayan. Nabili namin pintura.
Pag nagkainit, siguro ipapahid mo na lang ito muna. Ivory.
Ayan, para sa, yan yung para sa tindahan.
Ivory. Si enamel na, ay, primer white. Kaya tinanong ko siya.
Ayan guys, uh, pauwi na kami. Ito na yung nabili namin, no. Yan. Pabalik na ulit kami ng Plaridel. Pauwi na. Dadaan daw kami ng Gamaw. <laughs> Medyo traffic lang. Oh. Traffic. Okay guys, thank you, thank you, thank you. Thank you for watching. Hanggang dito na lang muna yung video natin.